Full di ay. Push. Ah. Kay mauna na ron. Next one. Uy, meron na silang breakfast Joyce, oh. Choice, breakfast Joyce. What's new? O saya tuwa. Ay, nga na, wala lang what's new. <laughs> Kadula na. Kasi mo, ame. Nagkakatawa dira. Sa imo ba? Breakfast heavy or light? Ano, mamili ka. Ito na lang. No rice ako. No rice ako, ikaw. Add to order. Ikaw, mami, ano sa'yo?
With rice.
With rice. Dahil diet na ako eh.
Ano? Yan.
<laughs> Diet daw.
Ay, kumala.
Bakit?
Ayoko yan, ayoko yan.
Bolo ko. Ako naman babayad eh. Kaya mo ba?
Sige, breakfast, di ba?
Hmm. Hmm, ako ang babayad. Ano sa'yo?
Ito kanina lang. Asa mo order?
Yung ganyan. Ewan ko kung may rice ba yan.
May rice yun?
Ha?
Ano?
Na, nabuang hindi nga ako magra-rice.
Ah.
Na, magkaibag na siya.
Pila na.
Ah, pagkatipid.
Ay, barato hara.
Tipid kayo siya. Sige ha.
Cancel. Hindi.
Na. Nabuang, yes.
Kan...
Ano na, nabuang asan. Magkuhan eh. Dine in. Na, bago ko tanan. Hindi mo na meron. Kaya cancel, cancel. Pataka.
Si Baba ko.
Hindi na po siya. Stay lang yun. Gara, ah, ako ini lang. Kalit na po ko siya mga video. Kay Share na tani kay mismo na.
Gusto ko diretso na lang eh. Kulang, kulang yung ano nila, yung system. Sa ano nila yan? Yung ano?
Kinancel yata natin yan.
Sure ka?
Ina, mansari pa. Happy na, mansari pa.
Ay, akala ko birthday.
Tanaw po.
Akala ko birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ilang months na tayo? Happy na, mansari pa.
May murag, ang imo man eh, baliktad man kami. May, tingnan mo nga kami. Tingnan mo. Oh.
Ayan, oh, take out na. Uwi na. Bye. Bye-bye.
Ah.
Piso pa. Push.
Yun na tayo. Bye, guys. Guys, bye. Bye. Ano ko? Naka